Hello guys! Welcome to my vlog. <laughs> Guys, kamusta na ang kayo? Ang all. Alam nyo, mag-init ako ng ulam. Naglinis ako eh. Ito. Teka, bitbit ko siya kasi galing sa sarip. <laughs> Nirip ko siya kagabi. Pero diretso na init. Pero, naglinis kasi ako ng mga kwarto. Tsaka yung CR namin. Ngayon, mag-init ako ng ulam kay kakain kami ni Bibi Kiyo. Wala kasing mga kuya. At wala yung mga busing. Yon. At, siyempre, bago yan, meron tayong pag-uusapan. <laughs> Kung bakit ako busy at bihira nyo lang ako nakikita. Kasi maliit ako kaya hindi nyo ako nakikita. <laughs> <clears throat> Sa mga kapamilya all over the world, parang pinunas ko to na <laughs> sa ano ko sa ilong ko <laughs> Siningahan ko to kanina. <laughs> Init. Natapos ko lang maglinis. Hindi, ito. Hindi ko na papatagalin ha. Kailangan nyo makinig. Para maintindihan nyo ako. Ngayon lang ako makasalita kasi medyo nagpipigil-pigil pa ako. Pero ngayon, sasabihin ko na talaga sa inyo. Lalo na sa aking mga nangangailangan dyan. Walang dapat magalit kasi ako nagpapaliwanag lang. Alam nyo ba, hindi ako nagtatago. Umiiwas lang ako. Kasi alam nyo kung bakit ako umiiwas? Kasi, hindi. Ako naman, meron naman akong taong nahihiraman ano. <clears throat> Pero sinasabi ko yon na pasensya na muna kasi wala ganito. Pero ito talaga yung punto ko ha. Makinig kayo. <laughs> Ngayon nakikita nyo na ako. Hindi ako nagtatago. Hindi ako nagtatago. Umiiwas lang ako kasi akala nila mapira ako, may pera. Hindi mapira, may pera ako. Lalo na pag yung makasuot-suot lang ako ng damit na bench. <laughs> Bench yun eh. Bench yun. Hindi yun sobrang mahal ha. Lalo pag makaayos-ayos ako, sabi nila may pera ako. Kaya gusto ko na lang lagi magsando. Pero kaso lang pag lagi ako magsando, ayaw ng my love ko. Ayaw niya ako nagsasando, pangit daw. <laughs> Pangit daw ako. Pero, kaya ako umiiwas kasi wala akong pera eh. Sinasabi ko sa inyo, wala akong pera. May pera ako pero barya lang. Barya lang. Kasi ganito yon. Ang dami kasi. Ang dami. Ay, lakas ng apoy. Ako kasi, pag mayroong lalapit sa akin, lalo na pag wala akong maibigay, yung nasasaktan ako, parang sinisisi ko yung sarili ko na bakit wala akong pera, bakit wala akong ipapahiram. Yung ganon. Oh. Kaya yon. Kaya minsan yung mga nagko-comment, lalo na yung sa mga inaanak ko, marami na akong utang sa mga inaanak ko. Yung mga taong nanghihiram, kasi po ako, pag may pera talaga ako, hindi talaga ako nagdadamot. Pag may, lalo na yung may laman yung GCash ko, pag sabi na ganun, oh ito lang yung pera ko, bibigay ko yan. Tapos, ang kinalabasan nun, pag ako yung nangangailangan talaga para sa mga, mas pawis na, para sa mga, kunyari, kapatid ko, pamangkin ko, yung anak ko, si Carlene, may anak-anakan ako eh. Pag yun, biglang manghingi, may kailangan bilhin, wala akong maibigay. Kasi nabigay ko na nga sa iba. Bigay na lang yon kasi paghiram, mayroon dun sa yung nangungulit sa akin. Maliit lang yon, nangungulit sa akin, manghiram. Talagang kinukulit ako eh. Sabi ko, wala pa nga ako sahod. Kasi sasahuran ako yung pag-uuwi na ako. Hindi ko pa oras na araw na sahod yon. Kinukulit na kinukulit ako. Ngayon nung mayroon na ako, nagpa-GCash ako sa amo ko, binigyan ko siya. Nung sa probinsya na, kailangan ko na, wala, sinend lang niya ako. Hindi man lang nagsorry, pasensya, wala, wala, sinend lang ako. So, hinayaan ko na yon. Yun yung ibig ko sa, yun yung ipaintindi ko talaga sa inyo. Kasi, mayroon din naman, ito, hindi ako nagbibilang, hindi ako nagsabi ng kung ano-ano kasi sa kapatid ko rin. Yung pagsabi na ganito, hingi ng pera nga, ng pera nga. Eh wala nga eh. Wala nga, hindi naman ako nagdadamot. Tapos magagalit na, hindi ka napansinin, hindi ka na i-chat, hindi ka na kamustahin. Okay lang yun, gusto nila yan eh. Pabor sa akin yun. Para mabawas-bawasan na. Pabor sa akin yun. Pero, hindi porke pabor sa akin yun, eh hindi ko na siya kapatid. Kapatid ko pa rin siya. Siyempre, mahal ko yung mga kapatid ko eh. Eh, yun nga. Ito, mabuti na lang, yung amo ko nga may pakialam sa pera ko. Kasi yung amo ko, Hirap. Sinasabi ko lang to kasi baka sabihin nyo, madamot ako eh. Hindi ako madamot. Hindi ako mahirap lapitan basta mayroon akong pera. Yung amo ko, sila kasi nakakaalam na lahat ng kita ko ng sahod ko, padala ng padala yan. Eh, ang pera dito, ang sahod, isang buwan mong intayin. Ipadala mo na isang araw doon, isang araw lang din mauubos, di ba? Isang buwan na hintayin dito, di ba? Yung mga OFW nga, kinakapos nga, ako pa kaya. Yun yung ibig ko sabihin. Yung tapos, pag wala kang maibigay, sabihin ka, masama ka, maramot ka. Huwag ganun. At saka, hindi po ako mayaman, wala akong pera. At siguro po, kung marami lang ako pera, ako, sikat ako, marami akong pera, hindi ko kayo kakalimutan. Kukusa ako, bibigyan ko kayo. May kusa ako. Eh, siyempre, ganun nga po yun. Kung kailangan nyo ang tulong ko, kailangan ko rin ang tulong nyo. At ngayon po, busy po talaga ako doon sa bagong sinabi ni Love sa akin na apps na may income ka kahit papano, mayroon kang income na kunti. Hindi kagaya sa YouTube, hanggang ngayon, wala pa akong sahod. Kasi nga, wala naman akong talagang supporters eh. Wala naman akong supporters, hindi naman ako sikat. Eh sa YouTube, ay sa Facebook, sa TikTok, magtatambling-tambling nga, magbali-bali katawan mo, wala ka pa rin sahod. Eh dito sa Poppo Live, malapit na, magkakasahod na ako. Yun, maliit lang na bagay, pero dali, continue muna tayo. <laughs>